Ayan, isang magandang hapon. Inabot na kami ng hapon dito, mga kababayan. Mga kasado dyan. Pero kasama namin si Kuya Raul. Kami ay time to relax, no? Naligo kami dito. Nag-enjoy siyempre kami at nalibang kami sa paggawa ng aming swimming pool. Yan. Kami po ang nagawa niyan. Yan, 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 yan. Nakikita nyo, kami na po nagawa niyan. Doon sa bandang unahan, meron pa ako doon ginawang pang-couple, malalim hanggang leeg. Yan.
Ito, pag ano,
Pang-couple. Ito, pantropa to, pantropa. Itong ginawa namin. Kaya may bato diyan sa gitna.
<laughs> Ang ganda nga.
Ayan, oh.
Ang ganda.
Tagayan. Ayan, oh.
Tagayan yun, tagayan.
Ayan, oh. Gustong gusto ni Bebang yung temperature dito kasi ang lamig ng tubig.
Temperature.
Malilim kahit tanghaling tapat, malilim dito kasi sa dami ng punong kahoy yung makikita sa palibot na yan ay puro punong kahoy, oh. Dito lang nyo ito matatagpuan sa Barangay Laurel. Ito ay rock camping site, no? Sa Barangay Laurel, makalampas lang ng barangay hall ng Barangay Laurel sa may school ng elementary ng Laurel. Dito lang nyo matatagpuan. Ayan, kay Ka Apron Alvarez. Dito kami naliligo. Dito po sa paliligo nyo dito, wala pong bayad dito. Ang babayaran nyo lang po ay yung parking area.
Parking.
At kung gagamit po kayo ng kubo at mag-overnight po kayo, meron po dyan. Mabait naman pong kausap, depende po sa usapan nyo. Pero nagkakahalaga po siya, yung tatlong kubo dyan, kung mag-overnight kayo ay 12,000, pwede rin ang isang kubo at mapapag-usapan nyo ang presyo na sa murang halaga. Sa 3.5 nga, pwede 3.5, pero kung talagang meron kayong ano, wag na kayong tumawad.
3,000 daw pag isa lang.
Pero kung talagang kayo ay kulang sa budget, eh bahala na kayong makipag-usap. Mabait naman kausap ang may-ari ng kubo, no?
Tapos pwede pa gumamit ng amenities, yung mga gas,
Doon, kompleto po 'yon. Pag bumayad po kayo doon ng 12,000, kompleto na po sa gamit 'yon.
oo.
Kompleto na sa gamit 'yon. Naka-wifi kayo, may video okay kayo, may kalan kayo, at meron kayong lulutuin siyempre, dadalhin nyo.
May kalan, may gas, yan.
Dadalhin nyo, no?
Oo.
Dadalhin, lulutuin. At napakasarap po ditong magbanding ng tropa. Yan oh. Yan oh, kita nyo yan, batong yan. Binuhat yan ni Nathan Cute Vlog at pinagtulungan ni Raul Luna Dillo.
Ayusin nyo pag pupunta kayo dito, ha?
Yan oh. Oh. Sa bandang unahan may ginawa ako doon na parang pang-couple, pang pamilya.
Parang jacuzzi.
Parang jacuzzi doon. At papaligiran ng malalaking bato. Nandoon, nandoon. Yan. Ayun ko.
Ayusin nyo, ha?
At dalhin ko kayo doon para nang sa ganun ay makita nyo ng ayos.
Pag pupunta kayo dito, ayusin nyo to, ha?
Yan oh. Yan oh. Ah.
Na.
Yan. Ah, ba?
Ayusin nyo.
Yan. Ba? Yan po, ang ganda po dito ng place. Marirelax po kayo. Relaxing place po ito.
Napakalinaw ng tubig.
Malinaw ang tubig. Ayan oh. Oh.
Napakalinis.
Oh, diba?
Kaya, tara na. Gusto na.
Yan oh. Oh,
Sa Rock Camper Site na tayo.
Rock Camping Site ng Barangay Laurel, Santa Maria, Laguna.
Santa Maria, Quezon City.
Bilisan nyo na habang wala kami dito. Punta kayo dito.
Ayan oh.
At gawa rin kayo ng inyong partition.
Gawa kayo ng sarili yung partition.
Yun. Nalin, nalin.
Yun.
Binuhat mo yun? Nilagay mo doon?
Galing dito yan. Binuhat namin doon.
Ayan, kasi ang laki mo talaga. Ikaw nagbuhat yan.
Para malinis, oh.
Yan oh.
Tignan mo naman, malinis.
Yun.
Galing nyo nga magawa, ano?
Yun. Nung nagalit ka, kita ko, ikaw ang bumato ng malaking yun eh.
Oo, oh, yan, oh.
Oh, yes.
Ito, batuhin ko sila.
Wag, wag, wag.
Wag, baka wala nang pumunta dito.
Wag.
Subukan nyo.
Yan oh. Oh. Yan oh. At syempre, napakasarap ditong magdala ng kaping barako.
Wag.
Ayan, nagkape po kami dito. Kaping barako po itong aming kape dito, mga kababayan. Napakasarap po dito ng pwesto. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ah, di ba? Oh, relaxing yan oh. Kita nyo naman. Hindi nyo na kailangan magtanong.
Kita nyo naman, ang napakaganda.
Oh, napakaganda.
Kita nyo naman. Ha? Kita nyo naman.
Oh, hindi nyo na kailangan magtanong.
Oh.
Napakaganda. Ayan oh. Yan yung ginawa ko doon. Oh. Ayan, kita nyo yung anong yan. Yan, kita nyo yan. Yan. Yan yung ginawa ko. Yung batong napapagitan ng batong malalaking yan. Yung gitna noon. Puntahan mo ba ito yung ano natin, yung area natin ginawang pang family. Yan, yan, puntahan mo. Ito yung model dyan, yung ginawa ko dyan. Yan. Ayan, pampamilya yan. Yan, yan, pwede yan, yan, yan. Yan yung pampamilya. Ah, parang ano yun? Jacuzzi?
Jacuzzi.
Yo, parang jacuzzi.
Isabon ka na.
Oh, yun.
Mabilis ka na.
Maganda doon.
Ano sa plastic.
Ayan, oh.
Yan na.
Kita nyo naman, relax na relax si Bebang, oh.
Siyempre, maliwanag ay malamig.
Oh. Talaga, umaagos ang tubig kahit lalaking bato dyan, oh. Doon po sa bandang unahang yon, meron po doong malalim na pwede kayong tumalon. May malalim po doong area. Pwede po kayo doon. Siyempre, dito lang po kami kasi ang nais lang po namin mag-relax, hindi na po namin kailangan magpunta sa malalalim o tumalon pa. Kaya nandito lang po kami sa areang ito. At napakaganda po ng areang ito. Ayan, oh.
Susunod, ayos natin yung
Doon po sa gawing unahan, meron din po diyang ano. Kaya lang may bayad na po dyan. Dito po, libre po ang paligo dito sa ilog. Babayaran nyo lang po ay ang parking area. At kung gusto nyo pong gumamit ng kubo, meron po dyan. Yan po ay talagang pinarerentahan po. Pwede po kayo mag-overnight dyan, mga kababayan. Ayan. Ah.
Napakaganda po dito, relaxing at yung mga vlogger po na gustong mag-shoot dito, pwede po kayo ditong mag-shoot ng inyong pagbablog, yung mga for entertainment, yung mga drama, pwede po dito, yung mga action, pwede rin po dito, at pwede rin po dito yung pangpelikula. Alam nyo po, itong lugar pong ito ay pinuntahan na po ni Dingdong Dantes. Itong Barangay Laurel na to ay napuntahan na po ng ilang artista. At si Dingdong Dantes po ay nag-shoot na po dito. Hindi ko lang matandaan kung anong title nung sinuyot ni Dingdong Dantes dito sa lugar na to. Nag-shoot na po dito si Dingdong Dantes. Kaya napakaganda po dito. At napakaganda pong lugar nito. Napakalamig. Ayan oh. Ito yung mga aksyon na ni ano, ni parang pwedeng aksyon na ni Lito Lapid, ni Coco Martin, ni Bong Revilla, ni Senator Bong Revilla, pwede 'yon.
Yeah. At abangan din nila.
Alin?
Gagawa tayo ng horror dito.
Horror.
Oo.
Nakakatakot 'yon.
Oo.
<laughs>
Siyang kapre. Siyang kapre. Gagawa dito kapre siya.
Abangan nyo. Abangan nyo.
Ayan ah. Kaya mga kababayan, dito lang po yan sa Barangay Laurel yung matatagpuan ang relaxing place dito sa Rocks Camping Site ng Barangay Laurel, Santa Maria, Laguna. Dito sa Santa Maria, Laguna, napakarami po ditong magagandang area, magagandang paliguan, magagandang puntahan, magagandang tanawin na hindi pa po natutuklasan ng marami. Meron pa po kami ditong Three Falls dyan, hindi pa lang po na nadidevelop uli ng panibago kasi na-close po yon at nagiba po yung hanging bridge kasi dalawang hanging bridge po ang tatawirin bago kayo makarating ng Three Falls. Yun po yung talon, kaya Three Falls. Meron po dong tatlong talon, sa ibabaw po noon may isang talon na napakataas. Makikita rin nyo po sa aking vlog, sa Kasado Tayo Vlog. Meron po akong vlog dyan nung panahong nakakapunta pa po tayo sa Three Falls nung open pa po yon. At sa ngayon po, dinidevelop pa po yung lugar na yan. At dito po muna kami pansamantala na nagbablog o naliligo, nagre-relax habang mainit ang panahon, habang El Nino dito, masarap sa Barangay Laurel Rock Camping Site, mga kababayan. Dito lang po yan. Ayan, oh. Ah. Dito lang po yan. Compound Alvarez po ang may-ari ng compound na to, ano? Parking area. Sabi nga ni tatay, ang maligo daw po dito ay libre. No, sa ilog na to. Siyempre babayaran natin parking,
Saan man kayo doon?
pagkain. Sabi nga, natuwa si tatay dito sa ginawa namin kasi kami naligo dito. Nagawa kami dito ng ito. Ginawa namin to. Kami na nagawa nito ng paliguan.
Naggawa kami dyan para maging maganda, parang style swimming pool din datingan. No, para po yan sa mga susunod na maliligo, lalong-lalo na doon sa mga bata. No? Yung mga pambata. Masarap po ditong maligo ang pamilya kasama po ang bata. Kahit 3 taong gulang na bata, pwede po dito 2 taon. Basta lagi nyo lang pong aalalayan, huwag nyo pong bibitawan ang inyong mga anak kasi baka po madulas sa mga bato. Pero ngayon po, wala na pong lumot itong mga batong to dahil nalinis na po namin. At nilinis po yan ng mga kamay ni Kuya Raul Luna Dillo, yung mga batong yan. Ayan o. Oh, oh. Kanina pa po yan. Alauna pa yan dyan si Kuya Raul Luna Dillo. Ngayon, mag-aalas 5 na, hindi pa umaahon. Ayan oh. Ang ganda po dito mga kababayan. Kaya punta na po kayo. Doon po sa magbabakasyon. Yung mga OFW na gustong ma-relax, marating ang lugar namin sa bayan po ng Santa Maria, Laguna. Dito lang po kayo magpunta sa Rock Camping Site ng Barangay Laurel, Santa Maria, Laguna. No? Yan, marami po ditong paliguan. Doon po sa gawi doon sa taas doon, doon po kami naligo, doon kami nag-shooting ng Barakong Bakla. Doon sa pinakataas doon, napakaganda rin po, may malalim, may napakalaking bato doon. At dito naman, siyempre dito, meron din. At doon din po sa baba dati, nakapag-shoot na rin po kami doon ng Barakong Bakla. Pero dito naman kami nag-relax ngayon sa lugar na to kasi mababaw at napakasarap po ditong maligo mga kababayan. Yan oh, kita nyo naman. Hindi nyo na kailangan magtanong. Ah, di ba?
Oh, ha?
Oh.
Oh.
Yan oh. Relax time.
Hindi na kailangan magbanlaw.
So, kaya sa darating na summer sa susunod na taon, huwag niyong kalimutan ang Rock Camping Site ng Barangay Laurel, Santa Maria, Laguna. Dito lang yan, matatagpuan, makalampas ng Barangay Hall ng Laurel. Ayan oh. Ah. Tanong nyo lang po, ang Compound Alvarez. Dito po yan, yung matatagpuan. Ayan oh. Maraming maraming salamat. Nawa po ay nag-enjoy kayo sa aking kwento. At siyempre dito, oh, dito, dito. Ay, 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 ay. Yun oh. Oh, yun oh. Yan, ang ganda po dito mga kababayan. Yan oh. Relaxing po ito. Oh, yun oh. Yun oh. Oh, di ba? Okay, maraming maraming salamat. Pakishare po ng aming video. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye!